Pirma na naman siya, idol. Oh. Miyerkules na ngayon. <laughs> Bukas, Huwebes. Yan. Pirma na siya, idol. Idol ko. Kaway ka, shout out ka naman. Magandang umaga. Good morning sa taga lugar mo. Yan. Trabaho na naman siya, mga idol, ngayon. Ano, magpintura ka ngayon? Pintura pa rin. Para daw siya sikap siya, mga idol, para makasilpon, mga idol. Kasi tagal na siyang hindi naka cellphone. Wala na siyang kontak sa mga anak niya. Ayan, oh. Oh, binintahan siya.
Cellphone para makaduwa.
Binintahan siya ng cellphone ng yung dipindot, 550 daw yun. Hindi naman niya magamit, mga idol, gawa ng wala namang signal. Dipindot. Walang signal ang gamit niya, yung Smart. Binili niya 550. So, hindi nagamit kaya doon siya sa touchscreen, pero ganun pa rin yun kasi walang signal yung Smart din. Kaya dapat palitan niya ng Globe kasi ang Globe dito ang may signal. Smart dito sa lugar dito wala. Yan. Ayan si Dan Fernandez. <laughs> Ay, umayaw ako kagabi. Sa gato sa <laughs> punan. <laughs> Teg, pregaba.
Ano ba gabi ni Ryan? Sugas to Ryan mo.
Yan, dito ko, mga idol, oh. Shout out ka muna sa mga kilala mo sa atin. Mga best friend mo. Ah, kay para
May cellphone sila doon.
Wala cellphone nga, mga mayaman ang mga tao dito. Si ano lang ning best friend mo, Joy, ang wala daw ng ano. Pag umuwi ako, oh, hiramin kagad niya <laughs> cellphone ko. <laughs> Ang mga best friend mo sa Lawis, yung nasa Baybayon, mga budbud. Yan. <laughs> Ano, sisikat tong idol ko pagbalik-balikan tong pag-video. <laughs> Ayan, napaiksi na siya ng buhok, idol, eh, kasi oh. Dati mahaba ang buhok, na wala. One, ayun. Ba, mingaw na po niya sa kasimana po siguro ba? <laughs> Beja, yung kwarta ni. <laughs> Oh, pero mahal lang, mga idol. Dito na lang, mga idol. Shout out. Umalis na yung gipag pag shout out ko. Bye bye. Thank you.